What's going on? What's this?
Nakapag-decide na ang board. Matapos ng investigasyon ng Philippine Health Department, malaking pera ang nawala sa Salazar Medical Center dahil nag-atrasa ng maraming investors. So we decided to create new shares para sa mga Buencaminos.
Bakit niyo ginawa yun? Si Alicia San Pedro, si Mister Alcaraz.
They're not members of the board anymore. Nagbenta na rin sila sa mga Buencaminos.
Dati nang bumili ang mga Buencamino ng shares. Tapos ngayon nagbenta si San Pedro tsaka si Alcaraz, ibig sabihin.
With the creation of the new shares, the Buencaminos are now the major shareholders.
Akala ko nung una magkaaway tayo. Bibigay ka din pala. Pakipot ka pa. Sino mag-aakala na pwede pala tayo maging magkakampi?
Lucas, kakampi ko ospital. Ginawa ko lang to para hindi masayang ang pinaghirapan namin ni Severino.
Dapat hindi nyo ginawa to. Nagkakamali kayo ng desisyon. Sisirain nila ang lugar na to.
I'm sorry, Philip, pero wala na tayong ibang choice. This is the only way para hindi tuluyang magsara ang ospital.
Pero sana hindi nyo hinayaan na maging majority ang mga Buencamino. Dahil ngayong araw na to, sila na ang masusunod.
But this is the condition they wanted para maglagay ng pera sa ospital.
Eh bakit sila?
Look, do you really honestly think na may magkaka-interest pang bumili ng shares nito dahil sa sitwasyon ng ospital natin, aside from the Buencaminos?
Asan si Ninong? Anong sabi niya? Nasaan siya?
Philip! Philip! God!